Matanong ko lang muna si Direk, anong pinakamahirap na parte doon sa produksyon ninyo ng pelikulang ito?
Well, actually, Sir Ted, 17 days lang po namin <laughs> sinut yung pelikula. So, 17 days <laughs> lang po.
Ha?
So, mas maliit kasi yung budget namin kumpara sa ibang mga historical films. Pero, despite that, kita-kita ko po yung dedikasyon ng bawat isa from the cast to the crew na talagang mapagkasya yung mga resources namin para gawin ang pelikulang ito.
So, ang iyong pinakaunang handicap dito ay budget and then panahon to produce it.
Budget, time. Opo. Opo.
Oh, pero paano nyo napagkaisahan na maging quality film ito?
First and foremost, nung nagme-meeting po kami, sabi po namin, kailangan gawin itong pelikulang ito kasi kasaysayan po ito, tsaka relevant hanggang ngayon. So, lahat kami went over and beyond. Yung research po ni Cedric, for example, napakahalaga ng research ni Cedric. Talagang tireless ang ginawa niyang pagsasaliksik tungkol kay Burgos, pag-memorize ng mga Spanish lines, for example. So, everybody went over and beyond.
So ikaw naman, Cedric, yun nga, paano ka nag-transform?
Yes po, Sir Ted.
Ayan.
Feeling ko po, Sir Ted, nagsimula po siya nung unang beses ko siyang nabasa na, this is not about me. Parang ganun po. Na parang gusto ko siyang maging malaking contribution sa mga estudyante, sa mga pag-aaralan nila ngayon at sa mga susunod pa na panahon. And at the same time, inisip ko talaga na ito yung makakatulong sa contribution natin sa history natin at pagka-Pilipino po natin. So doon po siya, deeply rooted po siya sa ganun talaga. Doon po ako nagsimula talaga.
Oo. Oo, pero yung bang adjustment mo dito sa karakter na ito, gaano kahirap ito? Kumbaga.
Malaking adjustment po kasi po para po gumawa ng isang historical film, wala po masyadong freedom yung mga actor talaga na magkaroon ng mga sarili mga nuances kasi kailangan historically correct din po siya.
Oo.
Tapos kailangan heavily research din yung mga sasabihin mo, yung mga gagawin mo. Eh kasi meron po tayong mga galaw and mga nuance po na may pagka-contemporary po na hindi natin siya pwedeng gamitin sa mga historical films kasi kailangan po natin ma-differentiate yung difference po ng time lapse po na yun.
Oo. Oo.
Ayun.
Oo. Oh, dito pa Direk, as in, kasi you have to be historically correct, no? <laughs> Accurate actually. Di ba usually naman pinapayagan yan? Yung kaunting paglihis-lihis ng kaunti for comical purposes, alam niyo na, for commercial purposes. Dito ba nagkaroon ka ba ng ganong espasyo?
May ganit, konting espasyo po, I think, dun sa mga ali, especially dun sa mga words na ginagamit po. Siyempre, kailangan rin po maintindihan ng mga tao yung mga sinasabi. So, may license po kami ganun.
Oo.
Pero, at the end of the day, dapat po hindi parang naagaw pansin yung mga creative license. And for that po, meron kaming historical consultant, si Father Rene Javellana na taga Ateneo po. Every day nasa set po siya. Tinitingnan po ang bawat galaw, bawat prop, bawat set.
Oo.
Tumulong po siya sa amin. So it was important na maging faithful po kami doon.
Okay, tita.
<laughs>
<laughs> O, pinapatawa kayo ni Manong Ted. Kasi, Manong Ted, sabihin ko lang, parang di sila humihinga na nakaharap ka nilang dalawa ngayon.
Thesis defense pa, sabi ko na mag-ready pa akong thesis defense.
Para daw thesis defense ang pakiramdam nila ngayon. Ano ba kayo? Eh, si baby boy lang naman yan. Pwede niyong biruin yan.
Hindi, hindi.
Kalmahan niyo.
Huwag kayong mag-alala kasi alam nyo, kinakailangan niyong sanayin ang inyong mga sarili na magkaharap ninyo ang mga senior. Ayan. <laughs>
<laughs> Sabay turo sa akin.
Sige, okay.
Pero ito, Cedric and Direk Pepe, alam naman nating lahat ano, na ang mga Pilipino in general, ang hilig rom-com, di ba? Horror. Medyo isang malaking pagsubok para sa mga filmmakers natin, yung ganitong klase, yung paggawa ng mga ganitong klase ng pelikula. But how is it different itong movie na ito sa ibang mga nauna ng historical film? Sino sa inyo ang gustong sumagot yan?
Well, first, I love also horror tsaka rom-com. And excited ako na mapanood ng ibang mga entries this year.
Yes.
Actually, dahil umiikot kami, bukas pa ako makakapagpanood. But excited ako. Yung GOMBURZA po, medyo kakaiba siya sa ibang historical dahil hindi lang po siya tungkol sa isang, usually po kasi yung historical tungkol sa isang napaka-larger than life na isang tao.
Yes.
Ito po ay tungkol sa society, sa lipunan.
Oo.
Mas tungkol po siya sa collective. Mas tungkol po siya sa kung paano nabuo ang identity, ang salitang Filipino. And so, may different twist rin po siya na hindi usual.
Oo. And to those of you, no, na mga nakikinig sa atin ngayon, though kanina nasabi na natin, si Direk Pepe Diokno is the son of course, ang idol ng lahat, si Attorney Chel Diokno.
Opo.
No, may influence din ba yung parents mo sa'yo kung bakit yung mga films na ginagawa mo, ikakaiba dun sa mga normal films na pinoproduce ng mga direktor dito sa Pilipinas?
Well, I think so. Baka subconsciously.
Oo.
Kailangan po, syempre, importante yan. Kailangan nakakatulong yung mga pelikulang ginagawa ko, I think. Pero may kinonsulta ko rin po siya doon sa mga courtroom scenes actually. Before tayo nag-shoot, tinawagan ko siya. Sinabi ko, tama ba tong ganun? Kung gagawin, ito gagawin namin.
Oo. Para makatotohanan talaga. Oh, yes.
Opo.
And this is not the first film na nanalo ka ng award. Kasi yung debut film mo, nanalo ng award sa ibang bansa. Sa Venice Film Festival, tama.
Opo.
So alam natin na talagang si Direk Pepe Diokno ay hindi basta-bastang direktor kasi award-winning lahat ng ginagawa mong pelikula. In-expect mo ba, Direk, na ikaw ang mananalong best director dahil ang dami ding mahuhusay na mga direktor na nakalaban mo dito sa MMFF?
Actually, di ko po ini-expect. I'm just proud ako na makasama sa batch na to ng MMFF kasi ang daming magaganda, ang daming choices na iba't ibang klase mga pelikula. And actually, na-surprise talaga ako na nakuha ko po yung award from Direk Chito Roño and from Direk Joey Reyes na talaga iniidolo ko.
Yes. Oo.
Gandang feeling.
Oh, eh kami ni Baby Boy, nakapanood na kami ng GOMBURZA and I have to say, well-deserved ang award na ito ni Direk Pepe Diokno. At well-deserved din ang ating best actor na baby.
Oh, hindi, sabi nga, kaya nga siya nagpasalamat sa teatro eh, nung tinanggap niya yung parangal, no?
Dati siyang theater actor na ngayon. Oo. Yes, kanina. Oo.
May nagsasabi na parang subdued raw yung iyong characterization kay Father Burgos in this film. May ganun bang usapan doon, no? Ganun talaga ang iyong interpretasyon hango doon sa inyong mga binasa?
Yeah, purely po talaga siya based talaga sa mga researches po na available po talaga sa JESCOM and also sa iba pang mga historians natin. And hindi naman po, as much as possible, parang siguro mga 10% lang yung hinga ko as human na interpretation ko rin. Kasi yun nga po eh, parang meron lang tayong mga available na mga accounts, pero feeling ko somehow parang sinasabi niya kanina Direk Pepe na somehow may konti kaming license to do and to make them more human. Ayun po.
Oo. Oo.
Oo.
Sa ngayon kasi, no, kakaunti lang ang sinehan na hindi siya, kasi sorry po, pero nakaugalian sa Metro Manila Film Festival yung mga commercial movies.
Yes.
Ito yung mas marami, and then pag pinag-usapan natin yung kita, di ba?
Yes.
Mabuti nga ngayon wala nang announcement ng palakihan ng kita, <laughs> di ba?
Correct, correct.
Nawala na ito ngayon. Dati-rati, yun ang pinagbabasihan, yung pinakamalaking kita. Kung sino pa yung malaking kita, siya pa lalong dadagsain ng tao. Di ba?
Tama, tama.
Yung walang kinikita, nilalangaw. Kaya first day, last day na kaagad. Eh, sa ngayon, ano ang basa nyo rito?
Tama.
Dito sa panuntunan ngayon na wala nang pinakamalaki ang kita, box office ba ang tawag? Top grosser, no?
Box office, top grosser.
Ngayon, pero yung pagpili pa rin ng limitadong mga sinihan.
Oo. Oo.
Direct muna.
Well, ako po, sang-ayon po ako na sana pagbigyan lahat ng pelikula, and I agree na hindi po sinasabi yung box office para maengganyo ang mga tao na manood. Pero sa GOMBURZA po, yes, nagsimula po tayo 40 cinemas lang.
Ngayon?
Pero within those 39 sa simula.
Actually, it's 39. 39.
Wow.
Pero dun sa mga 39 cinemas, may mga report po kami na sold out ang mga screening.
Well,
And then ever since then, unti-unti nang dumami yung mga sinehan namin.
nadagdagan.
Nagdagdagan na po, I think.
Hindi nabawasan, nadagdagan.
Opo, hindi nabawasan. I think nasa 80 plus na, 86 na po ang sinehan ng GOMBURZA dahil po hashtag ipalabas ang GOMBURZA, talagang hinanap siya ng mga tao, nag-tweet, tumawag sa mga sinehan, and we're still hearing reports na sold out yung mga screenings, na may
86.
Oo.
tumatayo, may pumapalakpak daw, may naiiyak sa dulo ng pelikula. So nakakataba po ng puso talaga.
Oo. So, ano effect nito sa'yo, Cedric? Anong effect sa'yo nito?
Actually, Ang laking bagay po niya kasi ito po isa sa mga iniisip namin nung una na sobrang worried po kami dahil isa po kami sa mga bottom talaga na wala masyadong mga cinemas and distributions. Tapos talagang iniisip po namin na sana yung taong bayan yung magsalita kung ano man yung magiging reaction nila sa amin. Tapos yun po, each day nadadagdagan kami, tapos yung clamor po ng pelikula, nanggagaling po siya mismo sa tao na mas nakakataba siya ng puso kasi parang ibig sabihin, yung mensaheng gusto namin ipahatid mula sa pelikula na to, ibig sabihin tumatawid po sa mga manonood natin. Kaya sobrang saya po. And also, nakatulong din yung mga recognition and yung mga appreciation po from Gabi ng Parangal.
TedFailonandDJChaCha ngayon nasa Radyo 5 92.3 News FM. Monday to Friday, 6 to 10 a.m.